Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 3 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Gregorio Magno. Kamusta? Si San Gregorio Magno, na kilala rin bilang Gregorio I, ay ginugunita tuwing ika-3 ng Setyembre. Siya ay isang papa, teologo, at iskolar noong ika-6 na siglo at itinuturing na isa sa mga ama ng simbahan at isa sa mga dakilang doktor ng simbahang Katoliko. Ipinanganak noong 504 sa Roma, si Gregorio ay nagmula sa isang aristokratikong pamilya ng Roma. Nag-aral siya ng batas at kalaunan ay naging gobernador ng Roma. Gayunpaman, iniwan niya ang kanyang pampublikong karera upang pumasok sa buhay monastiko. Naging monghe siya at nagtatag ng isang monasteryo sa kanilang pamilya sa Roma. Ang kanyang buhay monastiko ay nahinto nang siya ay itinalagang papa noong 590. Bilang papa, nagsikap siya sa reforma ng simbahan, sa pagkonsolida ng liturhiya, sa pagbibinyag ng mga barbarong tao, at sa pagpapalaganap ng edukasyon. Si Gregorio Magno ay kilala rin bilang isang iskolar at masiglang manunulat. Ang kanyang mga sulating teolohikal, moral, at liturhikal ay nagkaroon ng pangmatagalang impluwensya sa simbahang Katoliko. Partikular siyang kilala sa kanyang mga homilya, mga komentaryo sa banal na kasulatan, at sa kanyang koleksyon ng mga awit ng liturhiya na kilala bilang Awit Gregorian. Namatay siya noong 604 sa Roma at kaagad na ginawang santo pagkatapos ng kanyang kamatayan. Siya ay iginagalang para sa kanyang kabanalan, sa kanyang malalim na mga turo, at sa kanyang ambag sa simbahang Katoliko. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Gregorio Magno. O Diyos, na nagbigay inspirasyon kay Papa San Gregorio Puerser, na pagsamahin ang pagmamahal sa kahirapan at sa mataas na malasakit pastoral, ay pagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan na magsulong sa tunay na yaman ng pag-ibig sa pamamagitan ng paglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng iba. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.